Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon mga Binibining Pilipinas Queens na dapat mong abangan sa Miss Universe Philippines for 2024. Magsisalihan kaya sila kung sino-sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Ayan ang isa sa mga inaabangan natin ngayon taon na to. Kung sino nga ba magiging officially candidates ng Miss Universe Philippines sa darating na mga ilang buwan. So, ang starting yata itong end of the January. So, malalaman na natin kung sino nga ba ang magiging officially candidates ng Miss Universe Philippines for 2024. Are you excited guys? Kasi ako, yes, sobrang excited ako. Excited ako na malaman kung sino nga ba ang mga manggagaling sa Binibining Pilipinas na lumipat dito sa Miss Universe Philippines kasi may mga ilang kandidata na matutunog ang pangalan na sure bull na magsisalihan daw dito sa Miss Universe Philippines. So, di ba? So, kung ako ang tatanungin ninyo, Diyos ko, syempre hindi na nakakagulat to dahil ilang queens na ba from the Binibining Pilipinas ang nagsisalihan dito sa Miss Universe Philippines. But ang tanong, sino na nga ba ang nanalo sa kanila? So wala pa tayong nababalitaan na nanalo na reyna ng Binibining Pilipinas na sumali dito sa Miss Universe Philippines na nag-title. Baka this year. So from the Binibini to Universe rather, o di ba? Yan yung abangan natin. Kasi marami na nagsisalihan eh. Andiyan dyan sila Michelle Gumabao, tapos sino pa ba? Leren Mae Bautista, galing din niya. Samantha Panlilio, reyna din niya sa Binibining Pilipinas. Pero pagdating sa Miss Universe, ewan ko, hindi sila nanalo dito sa Miss Universe Philippines. Hindi ko alam kung bakit. Eh, magagaling naman yung mga ipinapakita nila dahil siguro kulang sila sa preparasyon o kulang sila sa atake o dahil talagang natatalo sila dahil may mga kandidata talaga na Magaling, <laughs> di ba? So, yon. So, ngayon may mga ilang kandidata naman na susubok na galing nga dito sa Binibining Pilipinas. Nako, ito isa sa mga matutunog na pangalan na sumasali daw ngayon dito sa Miss Universe Pampanga. Ito nga, wala nang iba kundi si Cyril Payumo. Yes, si Cyril Payumo ay dating beauty queen na from the Binibining Pilipinas. Actually, hindi naman siya nanalong Binibining Pilipinas queen. Naging officially candidates lang. And then, si Cyril ay dating Miss Tourism International Queen. Yes, so galing yata siya mutya ng Pilipinas. And then, naging top, world top model, di ba? Noong 2022, tapos sumali siya sa Binibining Pilipinas, pero hindi siya pinalad sa Binibining Pilipinas. Kaya ngayon, nandirito si Cyril at sumusubok ng kanyang kapalaran sa Miss Universe Philippines. Kung ako tatanungin ninyo, ang beauty ni Cyril Payumo, sobrang gandang ng babaeng to. Kahit yung sumali siya sa Binibining Pilipinas, gandang-ganda ako sa kanya. Kaya lang, yung sa Binibining Pilipinas, nakita ko siya na medyo parang kalmado lang yung beauty niya. So, hindi ko lang alam kung paano siya magiging fierce pagdating dito sa Miss Universe Philippines. So, ngayon nandito siya sa Miss Universe Pampanga. Sumasali siya bilang isa sa mga kandidata mula sa regional pageant. So, tingnan natin kung siya ang tatanghalin ng Miss Pampanga kapag nagkataon. Ako, syempre kaabang-abang to sa Miss Universe. Kahit ako inaabangan ko. Maganda yung ipinakita niyang performance noon sa Binibining Pilipinas. Talaga yung mga national costume na ginamit niya, yung mga wardrobe, talaga pasabog. So, ngayon tingnan natin kung magpapasabog siya ng bonggang-bongga. But pag nagkataon, bongga din ang laban niya dito sa Miss Universe Philippines. So, I'm so excited for her. And then, isa rin sa mga matunog na sabing ganun, ito talaga requested to na lahat na sana daw magbalik daw ito sa mundo ng pageantry. Ito ay wala nang iba kundi si Christy Len McGarry. Yes! Nako, kaabang-abang din ang beauty nito kasi alam mo, sa totoo lang, ito ay isa sa mga pinakapaborito ko rin kandidata na sumali noon sa Binibining Pilipinas noong 2015, kung di ako nagkakamali. Sa dati siyang Mutya ng Pilipinas title holder, di ba? So, naging Mutya ng Pilipinas Asia Pacific etong si McKelly noong 2010, di ba? McGarry. <laughs> McGarry. And then, inilaban siya ng Intercontinental kasi yung ilalaban ng Intercontinental ay hindi, parang hindi available yata na lumaban noon sa Miss Intercontinental. So, siya yung ipinadala na nag-top 15 finalist naman siya doon. Pero nanalo siya ng Tawag dito, Miss Intercontinental Queen na Asia and Oceania noong 2015, 2010. And then, noong 2015, pumunta siya dito sa Binibining Pilipinas, lumaban siya sa Binibining Pilipinas at nanalo siya ng the same title. <laughs> Ang napanalunan niya ay Intercontinental. Actually, nagkaroon pa yata ng parang conflict kasi parang nakasali na siya sa Miss Intercontinental. Kaya lang kasi top 15 lang naman siya. So, pinasali siya uli ng Intercontinental Organization. Kasi ang title naman niya noon sa Mutya ng Pilipinas ay Asia Pacific Quest, di ba? Tapos, <clears throat> dito naman sa Binibining Pilipinas, yung title mismo na Miss Intercontinental. Si Christy Lynn McCary ang kauna-unahang kandidata na nakapag-compete ng dalawang beses sa iisang international pageant. Yes, siya lang. Siya lang yung naka-experience sa lahat ng mga kandidata na pinadala natin sa international pageant. Siya pa lang yung naka-experience na naulit-uli yung laban niya in the same pageant na international. Pero magkaiba yung organization. So, ang bongga, no? So, kung iisipin mo, parang wow. So, sana nga siya na nakasungkit ng corona nun, pero hindi. Nag-first runner-up siya noong 2015 sa Miss Intercontinental, pero nakuha niya uli yung titulong Continental Queen ng Asia and Oceania. So, sa kanya pa rin napunta yung title na yon. So, bongga. At noong lumaban na rin siya noong 2010, inappoint din siya ng Mutya ng Pilipinas na maging isang kandidata sa top model, di ba? Sa World Top Model. So, parang ang bongga talaga. Eh, paano naman kasi ang sobrang tangkad nito? Parang feeling ko nasa 6-footer na siya. So, kung lalaban siya dito sa Miss Universe Philippines, okay ba? Para sa akin, yes. Una, matangkad, maganda, at saka yung experience niya. Kaya lang, ayun nga lang, medyo nakukulangan lang ako dahil wala siyang advocacy niya or hindi ko alam kung ano yung tinututukan niyang advocacy ngayon. So, parang wala naman ako makita, nagsisearch ako. But, kung sasali sana siya dito sa Miss Universe Philippines, sana preparado siya pagdating sa kanyang advocacy. Kasi alam naman natin ang Miss Universe, kailangan pa rin ng advocacy. Yung ganda, totoo, maganda si Christy. Yung kaseksihan talagang panalo. Yung height talagang ang perfect. Parang feeling ko, maganda siya ipadala talaga sa Miss Universe. Kaya lang baka maging Miss Mexico to kung hindi siya gagawa ng advocacy. So sana kung sakaling sasali siya dito sa Miss Universe Philippines, talagang paghandaan niya ng bonggang-bongga. Yung makikita mo yung kalibreng ano talaga, pang Miss Universe. Ako parang feeling ko kaya naman gawin sa kanya kasi parang she's almost perfect. Yung beauty nandoon, yung body nandiyan, yung talino, talino din neto, andiyan din. So, Kumbaga, parang imo-mold na lang talaga siya as a Miss Universe candidate. Feeling ko panalo to, di ba? And then, isa pa sa mga matunog ngayon na talagang pinag-uusapan na galing sa Binibining Pilipinas Queen, ito nga ay wala nang iba kundi si Chris Stephanie Johnson na lumalaban ngayon dito sa Miss Cebu. Si Chris naman, medyo interesting din to dahil inilaban natin siya noon sa Miss Intercontinental din, kung hindi nagkakamali. Intercontinental din ang nilabanan niya at naging second runner-up siya noong mga panahon na yon doon sa Miss Intercontinental. So, syempre, iba yung interest sa kanya ng tao kasi malayo yung narating niya dito sa Miss Intercontinental. Kung iisipin mo, kung etong si Christy ay nag-first runner-up, so magandang bardagulan nila dito sa Miss Universe kasi pareha silang Miss Intercontinental title holder, di ba? So, ang bongga lang. Kung ako, mas interesado ako na makita ko sila doon sa transformation nila as a Miss Universe Philippines, di ba? Kasi syempre iba pa din kapag Miss Universe Philippines ka. Saka ipinakita mo dito yung caliber mo as in nag-transform ka talaga to be first. Yung parang katulad na lang halimbawa Catriona Gray, di ba? So from Miss World na sweet-sweet at biglang nakita mo, pak! Iba na yung atake niya pagdating sa Binibining Pilipinas. So, ganun din yung gusto kong makita sa mga kandidatang to. To be honest, walang masamang lumaban uli. Basta makita mo lang yung transformation nila at nakita mo yung sincerity talaga nila na gusto talaga nilang manalo at maipadala uli sa international pageant para ilaban ang bansa natin. At sa pangalawang pagkakataon, makikita mo sa kanila yung tapang, makikita mo sa kanila yung fierce talaga na parang hindi sila pwedeng matalo sa international pageant dahil ganun sila kagaling. Ayun yung gusto kong makita, di ba? And then, of course, isa din sa mga matunog na ito daw, confirm na confirm na daw talaga. Matagal na itong hinihintay ng lahat, si Ahtisa Manalo, ang first runner-up noong 2018 sa Miss International. Sa totoo lang, medyo malaking impact to kasi syempre iba yung pangalan ng Ahtisa Manalo. Kumbaga, kung sila kilala as a candidates dito sa Miss International, ang Ahtisa Manalo ay isa sa mga kinikilala hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo dahil marami nakaka-remember sa kanya. Kahit dito sa Thailand ako sinasabi nako ang first runner-up na Miss International noong 2018 sasali daw sa Miss Universe Philippines. O di ba? Isang malaking impact yon para sa atin. Kumbaga parang Bongga at aabangan siya talaga. So ngayon, ang tanong ko dito, gaano ba siya ka-prepared talaga? Kasi syempre, katulad niyan, ang laki ng expectation sa kanya, ang daming naghihintay sa kanya. Plus, kahit yung mga taga-ibang bansa, knowing ang isang Ahtisa Manalo, hindi lang sa Asia, kundi kahit sa mga Latin area, ay kilala ang isang Ahtisa Manalo. Ayun yung advantage niya dito kala Chris Stephanie Johnson at saka kay Christi Lynn McGarry kung sakasakali. Kasi kung iisipin mo sila, yes, lumaban sila ng Miss Intercontinental, pero hindi pa ganun kabongga talaga yung pangalan nila na like Ahtisa Manalo na, oy, kilala namin yan. Inilaban niya sa Miss International ng Philippines noong 2018 at siya ang isa sa mga kamuntikan ng kumabog kay Miss Venezuela kung saan nag-title sa Miss International. So, yon. Or kahit sa mga Latinas area, sinasabi nila na ito daw si Ahtisa Manalo daw, yung first runner-up daw noong 2018 ng Venezuela sa Miss International. So, di ba? Ganun kabongga yung pangalan niya. So, kaya kaabang-abang talaga ang isang Ahtisa Manalo sa competition ng Miss Universe Philippines. But, ang tanong, ano nga ba ang kalibreng ipapakita ni Ahtisa Manalo at gaano ba siya kahanda sa competition ng Miss Universe Philippines at ano nga ba ang mai-offer niya bilang isang kandidata ng Miss Universe Philippines na bago sa atin lahat at ano ang advocacy na meron siya. So yan yung kaabang-abang kay Ahtisa Manalo at syempre, at the end of the story, aabangan mo kung siya nga ba ang tatanghaling bagong Miss Universe Philippines ng ating bansa. Sa sobrang tagal na nating hinintay ang isang Ahtisa Manalo. Kung ako tatanungin ninyo, magandang laban to sa mga naririnig natin na gustong jumoin, di ba? At hindi lang yon. Si Ahtisa na Manalo na kaya ang kauna-unahang kandidata na mananalo sa Miss Universe Philippines na galing dito sa Binibining Pilipinas. At ang Miss Universe Philippines, willing na kaya sila kumuha ng queen na dati sa Binibining Pilipinas para ilaban uli sa Miss Universe? Yan yung aabangan natin ngayon taon na to dito sa competition ng Miss Universe Philippines. Are you excited, guys? Kasi ako, yes. Sobrang excited ako sa magaganap na bardagulan ng mga kandidatang to, sa mga makikita nating eksena na gagawin nila kung sakasakaling silang apat ang magtapat dito sa competition ng Miss Universe Philippines. But ang tanong ko, gaano nga ba sila talaga ka-ready? O, di ba? So, yon ang kaabang-abang. So, ikaw guys, ano guys ang tingin ninyo? Matindi nga ba ang magiging bakbakan ngayon dito sa Miss Universe Philippines ngayon 2024?
At sino sa kanila ang inaabangan mo at gusto mong manalo bilang susunod nating reyna sa Miss Universe Philippines? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan. Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!